You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon, update tayo sa mga breeder natin for 2025, ano, tag dito, Warriors. Mga young bird natin para sa mga one loft race na sasalihan natin. So, meron na tayong mga nasingsingan at meron tayong mga bagong paitlog dito. Maraming paitlog dito. Meron tayo rito 2, 4, 6. Anim yung ano natin dito. Anim yung ating bagong itlog. Kasi ito na rin yung ano natin, yung ating ring band. So marami na rin tayo nilagyan ng ring band. Ito wala pa. Pero may dalawang young bird na to. Ayan. Finisher ng ano natin. Finisher ng tawag dito, Franco. Yan, meron siyang dalawang young bird. So tingnan natin kung ano magiging resulta niyan. Tapos ito naman, ang pinakamatanda natin. Yan. Yan o. So ito is ano, tag dito, nabugok yung isang itlog tapos yung isa hindi napisa. Matanda na kasi, 2013. So tingnan natin kung makakabuo pa to. Pinarisan ko siya ng ano natin, ng one of the best ano natin, sprinter bird natin. Sprinter din to eh. So ulitin natin, tingnan natin kung makapagpalabas pa tayo dyan sa matanda na yan. Kundi paliliparin na natin siya. Pero bigyan natin ng magandang laban. <laughs> Alright, so yan, dalawa. Tapos ito, may dalawa na rin tayo rito. Young bird kay ano natin, kay Deadshot. Tapos kay ano, kay Peter Pan. Yan, meron na rin dalawang singsing nalagay. Ayun o. Alright, tapos ito. Yep, meron na rin. Okay, so bukas maglilinis tayo rito. Maulan kaya medyo hindi ganun kaganda yung ano, yung paligid natin. Marami tayong i-renovate dito kasi di ko na ito lalagyan ng ibon. Kumbaga marami tayong plano. Dahil 2 taon tayong di nakatutok dito sa ano natin, sa mga mismong warriors natin. But kahit hindi tayo masyado nakatutok sa pinaka-warriors natin is maganda pa rin yung nagiging resulta. Alright, dito naman kay ano, kay 07, tsaka kay ano, kay Gold Mexico. Ayan. Nakapisa sila, isa lang. Ayan. So, hinantay kong magkaroon ng ano, ng ring band bago ko nilipat. So, ring band ng anak niya is 303. No, 300, 300 ang kanyang ano, ang kanyang anak si 300. Kasi siya yung unang-unang nagkaroon ng ano rito, anak. Alright, so 300 yung kanyang anak. Hindi binebenta, ring band lang ng anak niya, 300. Tapos, etong si ano natin, si Blue Bucket.
Nalagyan ko na rin ng singsing yung kanyang anak, kaya nailipat na rin. Alright. Ang kanyang anak naman is ito. Nandito. Pinayaya ko rito sa mga nangingitlog naman pero ayaw mapisa. Amin na ayaw maano, tag dito, magkaroon ng similya. Ang anak nun, para meron tayong record. Si 305. Yan, 305. Tapos ang isa, tapang. Para meron tayong ano. Ito yung pinaka unang-una natin ano. Yan, si 300. Yan. Pinayaya ko muna sila. Ito naman yung tatay. Yan. Kami na yaya. So, make sure lang natin na maraming patuka. Yep. Ano yan, yaya dito si 305 tsaka si 300. Para kapag in-upload ko, babalikan ko lang. Kasi di ko pa naisusulat yung mga ano natin. Na dito, yung mga pinag-pair natin pero sinulat ko dito sa ano. Yan, dito ko sinulat para hindi ko pa kasi napapaxerox. Tapos ito, nalagyan ko na rin ng singsing tong mga to. Ito yung tatay ng Texas Dash natin, tapos yung nanay, ayun. Si Louie Rodriguez, shout out to Louie Rodriguez yung nanay. Yan. So tingnan natin kung ano yung magiging resulta ng kanilang magiging anak this year kasi papadala ko yan sa Texas din. Alright, so wala tayong masyadong update ngayon kasi maulan. Yan, tapos doon sa one loop race natin na loop natin is pintura na lang kulang noon, tapos ready to go. At saka yung kalaykay sa ilalim ng ano natin. Kalaykay sa ilalim ng loop natin doon. Alright, so ito ay malapit na magsiliparan. Sa mga bumibili sa akin ng ibon, maraming maraming salamat. Sa mga gustong kumuha ng mga bloodline natin, maraming maraming salamat. Pero ang masasabi ko lang is marami tayo ditong ibon na available, but hindi sila mismo yung ano, yung money winner lahi natin. Kumbaga, I mean na hindi yung pinaka bloodline natin. Kasi sinusubukan ko yung iba dito sa One Loop Race. I mean sa One Loop Race, ano, sa club natin. Marami tayong napanak ng mga sample pairing natin. Pero meron tayo rito mga naka blue ring, anak mismo ng mga money winner natin. Pero sabi ko nga, ilalaro ko muna sila sa OB race para masubukan muna natin. Ang kukunin ko lang itong mga hen. Yan, kung sakasakali. Tapos i-out ko na rin yung iba. So, pwede ko kayong bentahan pero ayoko naman kayo lokohin na mismong bloodline ko yung ibibigay ko sa inyo na kahit hindi naman. Ayoko nang ganun. Dahil ang balik is grabe. Kaya kailangan lagi kang totoo sa mga ginagawa mo. Di bali yung ano, tag dito, Ma-hold muna yung bibili, at least yung ibibigay ko naman sa kanya is mismo galing sa ating mga money winner sa One Low Price. Alright, so yun lang ang masasabi ko. Ha. Hintay-hintay na lang. Ito, pwede ko itong i-out sa inyo. Ayan, si ano. <laughs> Kilala niya yan, si Netoy. Yan. Hindi na siya mukhang Netoy, mukha na siyang ano, grabe, napaka-pogi na. Yan, masusubukan natin yan sa ano, sa OB race. Yan. So, matindi na yung mga pinakain natin dyan, kaibigan. Pero tingnan natin kung ano yung magiging ano niya, resulta, kung mawawala ba siya o tatapos siya ng 600 miles. So, tingnan natin mga tol. Alright, and then yeah, wala tayong masyadong update dahil nga maulan. Siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. And then abang-abangan nyo lang yung mga i-out natin na mismong galing sa One Low, mismong galing sa Money Winner mula sa One Low Price natin, mga anak nila. And then yung mga mismong bloodline natin. Siyempre, alam kong hindi biro yung presyo ng bawat binibili nating ibon, lalo sa patuka, sa supplement. Kaya hanggat maaari, maging totoo tayo sa mga customer natin dahil sila yung magiging feedback mo in the future. Di ba? So, yun lang masasabi ko mga tol. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. And then, good luck sa ating mga warriors for OB race. Malapit na silang lumipad. Halos kompleto na nga, ayan oh. Pero yung iba maiksi pa. Ito maiksi pa to. Nagtanggal kasi tayo ng ano eh. Nagtanggal tayo ng 9-10 flights. So, minake sure ko lang na ano, hindi malaglag pagdating ng race natin sa ano, sa OB race. Yan, so sa mga naghahanap pala ng ano, sprinter bird, meron tayo rito, ito puti, mga ganyan. Yan, sprinter. Yung mga kapatid niyan, nag first place tsaka third place. Tsaka magagaling sila sa ano, tag dito sa long distance, nauwi sila. Pero sabi ko nga, pag magra-race kayo ng ibon is meron kayong speed bird, sprinter, tsaka long distance. Para kung gusto mong lagi ka nakakuha ng diploma, kailangan kilala mo yung mga ilalaro mo sa kada race. Hindi yung aasa ka lang sa isang ibon na umiscore palagi. No, walang ganun. Bihira yon. Kung meron man, napakalupit. Pero ang masasabi ko lang, kailangan kung lalaro ka ng club, meron kang idea sa pag-iibon, kailangan meron kang speed bird, 100 miles to 150, sprinter, 200 to 250, and long distance to ano 300 to 350. Alright, so yun na nga. And good luck. Ito pala, available natin. Ayan, dalawang ano. Itong pula na may pagka-grizzle, tapos itong ano. Pwede nyo pagparisin yan, hencock yan. Alright, so tara, let's go.